Nasiraan pa. Nasiraan pa ang mamay. Nakaw. Kung kailan baha, namatayan pa ng tricycle. Sabi ng mamay eh, ah! Eh, kainaman na nga naman. Ay, pero mo siya titigil doon, ay kung kailang matubig. Ay may mga kasunod pa. Ay pressure ang aabutin. Ah, <laughs> ay ano ga, nabuhay ka. Padyak eh. Yun, nabuhay yata. Nakaw. Ay hindi. Oh, si Brad, nabasa na. Nabasa na si Brad. Nako, binusinahan na ng binusinahan na re. Ay, paano mangyayari? Hindi man ako makakatawid din ng mga kamamay eh. Arin pa akong arin nakamedyas are. Mababasa ang aking paa ay ang aking inupirang ugat. Papaano? Eh, talaga naman nipis na nipis na eh. Kawawa naman si tatay. Oh, doon pa tumirik talaga eh. Doon pa talaga. Eh, pasensya, hindi ho ako makakatulong. At aking paa ay bawal mabasa. Ay, ari, kuwan, inupira ang ugat na rin. Ari, bawal ang mabasa at manipis na ang balat. Kung ako hindi garna, eh, di ari natulungan ko nang magtulak. Oh, kaawa naman. Bagyan na nakapasahero. Namatayan pa ng tricycle. Pagsisimulan pa siya ng traffic. Buhay nga naman, nagtitiis kumita kahit na ulan. Yun, tulak patabi ng tatay. Baka naman mamaya andar na. Ubos na at ang mamay wala na. Mga kamamay, eh, kakaawa naman si tatay eh. Nag-aari mo nang bumiyahe kahit na ulan. Pagdating naman din sa may bahang are, ayun, tumirik pa. Bumaba na ang sakay, tapos pagsisimulan pa siya ng traffic. Nag-aadhikang kumita, lalong nawala. Ito, tinulak niya hanggang doon sa may likod. Alakas naman kasi ng ulan. Bye-bye.